Ini, ini, dami. Dito lang sa bungad, sa bungad lang. Eh. Ay, ganda ng hagis. Ganda ng hagis, idol. Ala, yan, hinila na, idol. Hinihila na, hinihila na. Dito ka banda sa kabila. Dito ka banda sa kabila. Dito, dito. Ay. Na, hinila na, mga lodi. Linaw ng tubig ngayon. Ang linaw ng tubig ngayon, oh. Pwedeng mamana dito, oh. Ay, dami huli niyan. Ay, dami. Ay, dami huli. Hala. Ay, grabe pag nasaktuhan mo talaga, no?
Laki, idol.
Ha? Malaki?
Malalaki.
Malalaki. Ay, hala, hala, hala. Lalaki niyan. Hala, hala, ang laki talaga. Ay, hala, grabe. Ayun na. Ayun na yung mga lodi. Ayun na. Harvest. Harvest. Isang hagisan lang. Ah, hindi maulo. Oh. Oh.
Lapos, may
Grabe. May bangus pa, oh. Ay, grabe, ang lapad nito, oh. Ayan, oh.
Piling-pili, oh. Tingnan mo, mga idol, anong size ng buta? Oh.
Ah, grabe.
Oh. Pinakamalaking buta na yan, 12. Grabe, oh. Oh.
Harvest.
Pares-parehas, ah. Ano kaya?
Fish pond yata itong hinagisan mo, idol.
Ha?
Fish pond yata itong hinagisan mo.
Mas maano pa to sa fish pond, idol.
Mas malala pa sa fish pond, oh.
Grabe yung tilapia, oh. Oh.
Lalapad, eh.
Lalapad.
Flex mo, idol.
Siguro nasa 5 kilo ang isa nito.
5 kilo, no?
Meron kaya, ano?
Yes, mahigit.
Higit pa.
Mahigit sa 5 kilo yan.
Oh.
Ay, grabe yung tilapia yan, oh.
Lapad, mga ka-idol.
Lapad.
Oh. Lapad.
Laki niyan.